Kaya kailangan sa interview mga kaswisi, kailangan maging klaro lahat ng uh, yung mga itatanong mo sa kanila kasi nga ikaw magsasuffer, no? Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan. So bago ang lahat mga kaswisi, eh kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell <laughs> para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So pag-uusapan natin ngayon mga kaswisi, eh, ano ba yung mga dapat nating uh, paghandaan kapag ka tayo ay magpapa-interview or magkakaroon ng uh, interview face-to-face dito sa ating uh, uh, magiging employer mga kaswisi. Siyempre tayo ay uh, na on the spot terminated, nagkaroon ng break contract for some reasons, or either eh, nagkaroon tayo ng one month notice sa ating galing sa ating mga employer mga kaswisi. So ito mga kaswisi, ang lahat ng sasabihin ko dito mga kaswisi ay based yun sa experience ko at based po yun sa mga mga kababayan natin na naka-experience ng ganitong klase ng senaryo at ang kanilang feelings pagdating sa mga ganitong klase ng sitwasyon, no? So ito mga kaswisi ay magbibigay lang ako ng tips and ideas para sa inyo para in case na magkaroon kayo ng interviews sa mga mga prospect na employers or mga employer kung saan eh mamimili nga naman tayo, kung saan nga naman tayo magiging komportable at the same time hindi na magiging uh, worse yung ating sitwasyon kapag nandun na tayo sa bahay ng ating magiging employer mga kaswisi. Siyempre sa interview na to mga kaswisi, ito yung dapat nating malaman sa kanila. Of course, meron din silang interview or mga questions para sa inyo based din yun sa mga na-experience nila sa mga dating helper nila mga kaswisi. So ito, itong sasabihin ko na to, ito yung dapat nating itanong sa kanila, no? Kasi nga, hindi biro ang ma-terminate mga kaswisi. At hindi rin biro ang mawala ng trabaho, no? So kailangan i-make sure na natin, since na-terminate naman na tayo, na on the spot nga naman tayo, or nag-break tayo ng contract, so wala tayong choice kundi humarap sa mga ganitong klase ng, ng sitwasyon, no? So dahil nga Nag-post na tayo sa expat, no? So pinakita ko na sa inyo kung paano mag-ano doon, pumunta doon at mag-register. Yon. So dito, dito mga kaswisi, eh magme-message na sa iyo ang iba't ibang klase ng agencies kung saan ay tumatanggap sila ng terminated na helper, whether it's good or bad. Kasi may agency kasi na tumatanggap sila ng puro more on good lang kasi nga mas mabilis ang proseso kasi pagka ganun, no? At the same time, meron naman ding mga agencies na tumatanggap kahit ano pa man ang sitwasyon mo, regardless, no? Regardless sa sitwasyon mo, ano man ang nangyari sa'yo, kung paano ka, pag, paano ka na-terminate or nagkaroon ng break contract, so depende, no? So dito mga kaswisi, itong sasabihin ko, i-make sure na lang natin na, na ito yung itatanong natin sa ating mga, mga employer kapag tayo ay na-interview, no? So ano ba yung mga interview na to, no? So itanong mo dito kung ano yung main duty. Ano ba yung main duty mo, no? Ano ba yung magiging trabaho mo doon sa bahay nila, no? So dito mga kaswisi, alamin mo na dito yung square feet ng bahay as usual. So kailangan alam mo na dito yung kung ilan silang pamilya, kung, kung meron ba silang alagang pets, no? Any kinds of pets, no? Whether it's turtle, dog, cat, ano pa ba? Ano ba yung mga inaalagaan nila? <laughs> So marami yan mga kaswisi. So depende sa mood nila, no? Yun. So depende sa gusto nila, no? So kailangan malaman mo yun, no? Eh, para malaman mo kung ano ba talaga yung trabaho mo, ano ba yung nature ng uh, pamilya na meron sila, no? Kung ilan silang pamilya, ayan. Alamin mo kung ilan sila, kung ilan ang anak, no? Tapos yung kung ilan kayo, kung ilan kayo sa bahay, no? Kung kasama, may kasama ka ba o wala, no? So kailangan malaman mo yun, no? So under pa rin siya ng main duty kasi nga para nga naman malaman mo kung may kasama ka o wala o mag-isa ka lang, ganyan. So depende sa sitwasyon na meron kayo, no? So next mga kaswisi, kung anong oras ka magsisimula, start and finish work, no? Kung anong oras, kung anong oras ka matatapos. So kailangan malaman mo yun para makapaghanda ka, makapag-prepare ka, no? Siyempre, pagising mo nga naman sa umaga, siyempre, kailangan makapagluto ka na, makapag-prepare ka na ng mga lulutuin mo para pambaon sa school ng mga anak, ng mga bata, ganyan. Tapos, eh, mapaghandaan mo yung breakfast ng ating mga employer before sila pumasok ng trabaho, no? At the same time, eh, mahatid, sundo mo yung mga bata. So, nagkakaroon ka ng uh, timetable na tinatawag pagdating sa ganito, lalo na kung mag-isa ka lang, no? So, kailangan paano mo ihahatiin yung, yung magiging duty mo araw-araw, no? Lalo na kapag ka ikaw ay mamamalengke, no? Kakain talaga yan ng oras, no? Kasi lalo na kapag ka mamamalengke ka, medyo malayo, o di kaya sasakay ka pa ng bus. Eh, ang bus, hindi naman yan on time na darating kasi usually naghihintay ka talaga ng ilang oras bago sila dumating. So depende, no? Yun. So may mga apps naman eh para dyan. So lalagay ko na lang yung link dyan kung paano nyo makukuha yan. So may video ko about dyan, no? So next mga kaswisi, yung curfew, no? Siyempre, pag sinabing curfew mga kaswisi, dyan papasok yung day off mo, no? Kung anong araw ang day off mo. May ibang employer kasi na nag, nagpapa-day off sila ng weekends. May nagpapa-day off ng weekdays. So, depende yan sa usapan ninyo, no? So, ang magiging curfew mo, ang oras mo is ganito, darating ka sa bahay na ganitong oras. So, nagkakaroon ka ng kahit papaano, uh, medyo mahaba-habang oras, no? Para makapagpahinga, or either mamasyal ka kung saan mo gusto pumunta, or either may bibilin ka, ganyan. So, depende sa'yo, no? Ang mahalaga doon ay malaman mo yung curfew, kung hanggang anong oras ka. Yan. Kasi nga, pagka sinabing day off, lalo na pag napasarap ka, ganyan, umabot ka na ng gabi, traffic, ganyan. So, mas maganda i-inform mo yung iyong uh, employer na malilate ka or either eh, magkakaroon ka ng problema kasi hindi ka makaano, kasi nga may mga reasons, no? So, kailangan eh, malaman ng ating mga employer kapag ka nagkaroon kayo ng issues o problema about sa pag-travel, pag-travel ninyo pabalik ng bahay, no? So, kailangan maging transparent tayo dito mga kaswisi. So, next mga kaswisi, yung salary mo, no? So, kailangan itanong mo yan kung magkano ang sweldo mo or uh, usually naman is minimum wage, no? So, ang minimum wage na ngayon is four eight seventy, no? Ngayon, syempre, di naman maiwasan, matataas at tataas yan. Depende yan sa taon o depende sa sa pagkakasunduan ng Philippine Consulate at ng Hong Kong Consulate, no? Ng, uh, yun nga, ng bansang Hong Kong, ng immigration or ng government ng Hong Kong. So, depende yan, no? Ang mahalaga doon eh, kahit papaano, nagkakaroon ng increase, no? Kung every month or, uh, basta mag, malalaman naman natin yan eh, kapag ka nag may increase na nanggaganap, no? Kung ikaw ay kakatapos mo lang mag-renew tapos biglang nag-increase, so syempre pasok ka pa rin, di ba? So kailangan bago ka pumirma ng kontrata, alamin mo muna kung nag-increase ba yung sweldo o hindi para ma-inform mo yung employer mo. Ganun, para magkaroon ng adjustments pagdating sa sweldo, no? Kasi may ibang employer din mga kaswisi, although minimum ang sweldo mo, eh nagbibigay naman niya ng additional or bonus or uh, pakonsuelo, ganyan. So depende, depende sa kanila, no? Ang mahalaga lang dun is sumusweldo tayo dun at hindi napapalya, no? Yun. So at the same time, syempre, mag-open ka na rin ng account mo, whether it's H S B C, Standard Chartered, Bank of China, uh, o H S B C, um, ano pa ba? Uh, Basta yung mga bangko dyan sa Hong Kong, no? Para kahit pa paano makasave ka ng pera, ganyan. At the same time, para hindi ka masyadong magastos. Makaipon ka para pagbalik mo ng Pinas after two years na kontrata or either na terminate ka, eh may maihuhugot kang pera. Yun lang naman ang mahalaga dun, mga kaswisi. Kasi wala namang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang. Yun. Kasi nga, based yun sa experience ko. Kaya sinishare ko lang sa inyo, hindi para pandidistract to, no? Sinishare ko to sa inyo kasi para malaman nyo kung gaano kahirap, no? Lalo na, lalo na sa mga ganitong klase ng sitwasyon, parang wala ka sa hulog, ganyan, ang isip mo kagad, ay naka, dapat magkaroon na ako ng employer or di kaya uuwi na lang ako ng Pinas. Mahirap umuwi ng Pinas na zero balance ka. Lalo na kung ang, yung uuwian mo eh, umaasa rin naman sa'yo, di ba? Sana maisip natin yan, mga kaswisi, no? So next dito mga kaswisi, yung food allowance mo, no? Kung ang food allowance mo ay ibibigay sa'yo, ibibigay sa'yo ng cash, so malalaman mo yan kung magkano. Kasi as of now, ang alam ko is one thousand one hundred ninety-six Hong Kong dollar yun. So syempre, pag, pagkakasyahin mo yun sa loob ng isang buwan, no? Nasa sa'yo yan kung kakain ka ba o hindi, ganyan. So depende sa'yo, no? Ang mahalaga doon ay meron kang food allowance, no? Or either, kung ano yung ihahain mo sa employer natin, so kukuha ka na ng para sa'yo bago mo iserve sa kanila, no? May ibang employer kasi na kailangan iserve mo muna lahat ng pagkain, then kung ano yung tira, yun na lang kakainin mo, which is hindi rin yun maganda, no? Kaya kailangan sa interview, mga kaswisi, kailangan maging klaro lahat ng, uh, yung mga itatanong mo sa kanila kasi nga ikaw magsasuffer, no? Tayo magsasuffer kasi lalo na kung pagdating sa pagkain, syempre trabaho tayo ng trabaho, eh, kung nagugutom ka, walang pagkain, di ba? So kailangan maklaro mo ito kasi ito lang naman yung nagbibigay sa atin ng lakas, no? Para pagising natin sa umaga, malakas tayo kasi nga may pagkain tayo, di ba? Kahit papaano, naibsan natin yung gutom natin, yung pagod natin, yung hirap natin sa araw-araw na pagtatrabaho natin at pagsisilbi sa kanila, no? So kailangan eh, klaruhin mo to, oh, whether it's makukuha ko ba yung food allowance ng cash or either eh, pagkaluto ko, eh, tatabi ko na yung akin bago ko i-serve sa inyo, or either ganun na pagka-serve ko na yung tira, eh, ano, yun na lang kakainin ko. So huwag kang papayag ng ganun kasi hindi ka naman aso para gawin yun, no? Mas maganda pa rin na i-ano mo na, itabi mo na yung para sa'yo bago mo i-serve sa kanila. Or either magluto ka ng ano, o di kaya magpaalam ka sa kanila na kung pwede ba akong bumili nito para maluto ko para sa akin, sa sarili ko. Kasi minsan nagki-cravings tayo sa ibang mga pagkain. Hindi naman lagi araw-araw ito, ito na lang kakainin natin. It's more on noodles, no? Eh, magka-U T I naman tayo niyan. <laughs> Diba? So, yun.
So mga kaswisi, tanungin mo na rin sa kanila kung meron ka bang sariling kwarto or na may toilet, no? Kasi yung iba pa rin yung may sarili kang kwarto, no? So magkakaroon ka ng privacy, no? Para if ever, halimbawa, hindi ka makatulog, di ba? Is mo nagsiselfone ka lang, at least ikaw lang, di ba? Magkaroon ka ng privacy o di kaya may kausap kang boyfriend mo, ganyan, or asawa mo, di ba? Hindi maiwasan, di ba? Na nagkakaroon kayo ng uh, privacy, di ba? Kaya lahat ng magagawa mo, gusto mong gawin sa kwarto na yan, magagawa mo kasi ikaw lang eh. May privacy, no? Saka may toilet ka para lahat ng gamit mo sa mga toiletries mo, malagay mo dun sa toilet, no? Pero kung isa lang naman ang toilet, isa lang yung toilet nung, nung, nung amo mo, so mag, mag-a-adjust ka talaga. Ang mahalaga lang dun, itabi mo na lang yung mga gamit mo. Ang mahalaga doon, eh, nakakaligo ka, nakaka-C R ka, nakakadumi, nakakaihi ka, ganyan. Yun lang naman mahalaga rin doon. So, itabi mo na lang yung gamit mo, no? Para naman walang issue, walang problema sa kanila, no? Pagdating sa day off, mga kaswisi, alamin mo kung weekends ba to, weekdays, no? Gaya na nasabi ko kanina, kailangan malaman mo yun para consistent ang uh, day off mo. Or either, kung halimbawa, papalitan nila yung day off mo kasi may activity ng ganitong araw. Halimbawa, Sunday ang day off mo, may activity sila ng ganyan, eh, papalit ng Sabado, pumayag ka na lang kasi nga para maayos yung uh, samahan na lang ninyo. Or either, kung wala ka naman talagang ginagawa ng ano, gusto mo lang matulog, magpahinga, di okay na lang din, di ba? Pero kung ano, nasa pag-uusap naman ninyo yan eh. Ang mahalaga, may day off ka kada linggo. Diba? Mahirap din yung wala kang day off, ah. Kasi magpapahinga ka talaga. Ah, ano, wala kang pahinga niyan. Magtatrabaho at magtatrabaho ka talaga. Nakakapagod yun. Iba pa rin yung may day off, mga kaswisi. So next, mga kaswisi, alamin mo rin kung ang lahat ng statutory holiday ay mapupunta sa'yo, no? Kasi may ibang uh, employer, pagka sinabing statutory holiday, patatrabahuhin ka niyan. Pero ang maganda lang doon is additional na sweldo yun, di ba? Pero hindi maiwasan, syempre, pag sinabing holiday, statutory holiday pa, eh, syempre gusto mo lumabas, gusto mo mag-explore, gusto mong gumala, kumain, magpahinga, di ba? So, nasa sayo yun, no? Pero mas maganda, iklaro mo sa kanila yan, na sa, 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 sa statutory holiday, eh, ma-avail ko ba yan? Ganyan. Yun. So, next mga kaswisi, no, sa pamilya, alam mo na kung ilan silang pamilya, no? Kung meron bang pupuntang grandma at grandpa doon or pareho sila, no? Kasi kung minsan ang mga grandma at grandpa na ito, eh, mga sulsulero at sulsulera din yan mga yan. Kasi nga, eh, pag ayaw nila sa'yo, lahat ng kasiraan, sasabihin nila yan. Kasi nga, hindi tayo nakapag-aral ng Cantonese, no? Kung, mag, kung nag-aaral man tayo is more on mga basic lang, hindi naman yung mga malalimang mga salita, no? Mga basic lang para lang maipasa natin yung O W A, O W A na yan, di ba? Lalo na yung O W A na yan. <laughs> Yun. So, syempre, dahil uh, ano, may mga, may mga matatanda, so kailangan pakisamahan talaga natin sila kung meron man silang kungkung, kungkung kasi tawag nila, or yung popo, ganyan. So, yun. So, kailangan pakisamahan natin ng maayos para maayos yung ano nila sa'yo. Pero hindi, kung hindi talaga maiwasan, eh, kung talagang ayos, eh, wala tayong magagawa, no? Ang mahalaga lang doon, hindi naman sila yung pakikisamahan mo talaga kung tutusin. Ang pakikisamahan mo dito, yung nasa kontrata mo, kung sino yung nakapirma doon. Kung mag-asawa sila, yan. Kung may asawa siya o single, yan. So, siya yung pakikisamahan mo talaga ng bonggang-bongga nun. Yun. Kung, and lastly, mga kaswisi, eh kung allowed ba na gumamit ng cellphone, yan. Alam ko, usually lahat naman eh allowed naman ang gumamit ng cellphone, no? Pero may ibang employer kasi siguro ang gawa ng ka-insecurean, ganyan, makakita lang ng, hindi lang sila makapaniwala kung ang, kung ang cellphone ng katulong niya or helper niya is iPhone, di ba? Nakaka, ano yun, nakaka, ano ng pride nila yun, lalo na yung amo mong babae kasi alam mo yun, yung feeling ng ganun, di ba? Tapos kung ang phone mo lang naman is ganyan, parang ang taas ng tingin sa sarili nila. Kasi may mga ganun. Pag alam nilang medyo high ano mo, high ang cellphone mo, mag-iiba yung tingin sa'yo eh. May ganun eh. Kaya mag-iingat tayo mga kaswisi sa mga, sa mga gamit natin. Huwag tayo masyadong showy pagdating sa mga employer natin, lalo na yung babae, masyadong ma-issue sa lahat ng bagay. Kaya mag-ingat tayo dyan. Yan. So, itong video na to mga kaswisi ay magbibigay lang sa inyo ng tips and ideas para naman eh pag nagkaroon na kayo ng uh, interview dito sa mga employer na to, eh alam niyo na kung ano na itatanong ninyo, no? Kasi pag once na naumpisahan niyo ng tanong, itanong itong mga to, sunod-sunod na yan. Kasi nga na-experience mo na eh, na-experience mo na yung mga ganitong klase. So kailangan alamin mo na rin para naman pag na-start na kayo at nagkapirmahan na kayo, clear na clear yan. Transparency na alam na ninyo kung ano yung mga gagawin, yung i-expect ng employer sa'yo, at yung mga, mga possibilities na tatagal ka talaga at matatapos mo yung kontrata mo. Dahil iba pa rin pag natapos yung kontrata mo, mga kaswisi.
Kaya yun. So hanggang dito lang ako mga kaswisi. Bye!
And I